Ayan, nakatodo na naman yung ulan, oh. Lakas ang lakas ng ulan, oh. Ang katakutan namin dito pag tumaas yung ilog. Dahil pag umapaw, delikado, babaha ang mga bahayan dito. Kaya sana huwag tumaas yung ilog dito sa may amin. At walang magpakawala ng dam para hindi siya tumaas. Nakakatakot. Kasi noon naranasan namin bumaha din sa bahay. So, lalo na ngayon, may, may, ma- may baby kami rito ngayon. Huwag naman po, Lord. Lahat naman tayo talagang dumadanas ng ganito.